Hello mga kaokasyones! Sa video na to, pupunta kami ng Bataan! First time namin pupunta doon at kung first time mo rin dito sa page namin, huwag mong kakalimutan mag-follow mga kaokasyones! Matagal na kaming niyayaya ng aking kapatid na pumunta ng Bataan. Kahit nung nasa Dubai pa kami, pag uwi daw namin ay pumunta kami at mamasyal sa kanila. Sa Bataan kasi siya nakapangasawa at doon na rin sila naninirahan. Umuwi lang siya ng L U para makapagkita kami. Ngayong taon din kasi natapos ang kanilang bahay. Kaya maganda nang mamasyal at meron kaming matutuluyan. Makakalibre kami sa Airbnb o hotel, di ba? Winner! Ang inaayawan lang namin minsan ni Prince ay yung mahabang biyahe dahil nga may mga bagets kami. At itong mga bagets ay hindi pa ganun kalaki. Ang hirap magbiyahe ng mga may bulinggit tapos ang kukulit pa. Pero dahil may sasakyan naman kami, isa yun sa big factor na napapayag kami maglakbay ng long distance. Aabot pa naman ng limang oras ang biyahe from L U to Bataan. Kaya tingnan natin kung anong pwedeng ialok ng Bataan para sa amin. Andito na nga kami sa compound kung saan nakatayo ang bahay ng mga kapatid ko. Konti lang daw ang mga bahay dito at hindi naman ganun kalawak na subdivision. Ito nga pala yung bahay nila, andito sa dulo. Nakarating na rin kami sa wakas. At gising na rin ang mga bagets. Mabuti na lang tulog sila buong biyahe. Hindi kami masyadong napagod. Pero itong mga bagets ay supercharged na naman. Maraming lakas na naman ang uubusin ng mga to. Ang saya-saya! Ito ang view sa likod ng bahay nila kapatid ko. Probinsyang probinsya ang vibes, diba? Masarap huminga kapag ganito ang nakapaligid sa'yo. Malayo sa syudad at walang polusyon. Namiss nyo din ba ang ganitong kapaligiran, mga kaokasyones? Yung ihip ng hangin na dumadampi sa iyong mga pisngi, mga tunog ng ibon na nagsasabing kailangan ng umuwi gabi na, yung tatawagin ka ng nanay o tatay mo, agawitin, manganin! <laughs> Pangarap nyo din bang tumira sa probinsya? Yung tahimik, hindi masyadong crowded, yung simple lang ang buhay. May kanya-kanya tayong pangarap sa buhay, lalo na kapag bahay ang pinag-uusapan. Kapag may pangarap ka, idulog mo sa Panginoon. Ibigay mo ito sa kanyang mga kamay at hayaan mong tulungan kanyang tuparin ang iyong mga pangarap. Sa piling niya, walang imposible. Lahat posible. May plano ka pero mas gaganda pa ito kapag isinuko mo sa Panginoon.
Sa ngayon, wala pa sa plano namin magpatayo ng bahay dito sa Pilipinas. Bilang O F W kasi parati naman kaming wala dito kaya hindi pa namin ito priority. Pero abangan natin kung ano pa nga ang mga plano ng Diyos para sa amin. Medyo gabi na nung dumating yung asawa ng kapatid ko galing trabaho. Hinintay namin siya para sabay-sabay kaming kumain. At syempre dahil siya ang manlilibre sa aming dinner, marapat lang na hintayin namin siya. Char! Ito yung pinakagusto ko kapag iniimbita tayo sa ibang lugar. Siguradong may manlilibre. Char! Mahirap tanggihan ng grasya. Dapat, pag may nag-alok, gora agad. Syempre, sa usapang pagkain lang yun. Dito pala kami dinala sa Buffet Bistro Bar Restaurant. Bale, magbubuffet tayo ngayong gabi mga kaokasyones. Wala munang diet-diet. Kailangang bumawi ng lakas na nawala sa biyahe at mamaya, for sure active na naman to mga bagets. Bukas na tayo mag-diet. <laughs> Paano ka naman makakapag-diet kung ang dami-daming pagpipilian tapos meron isa sa mga pagpipilian ay ang paborito namin ni Prince, ang kare-kare. Ginawa ba namang sahog ang lechon? Mas lalo pa itong sasarap. Pero tingnan natin kung mas sasarap ba ito sa specialty ng asawa ko. Halos kami na lang ang customer nila. Medyo gabi na rin talaga nung pumunta kami. Pero mas okay na yun at konti lang ang kalaban. Yung hindi ka nakikipag-agawan or mag-iisip kung meron pa silang ihahain. In fairness, masarap din ang mga pagkain nila dito. Pero wala pa rin tatalo sa kare-kare ng asawa ko. Char! Panoorin niyo ang mga susunod na videos namin at maaari niyong malaman ang sikreto sa masarap na kare-kare ni Prince. Hehe! At dito na nagtatapos ang unang gabi namin dito sa Bataan. Salamat sa panonood mga kaokasyones. God is good. Life is beautiful. Kaya enjoy lang. To God be all the glory.